Magandang hapon mga kapatid, ako po si Maeanne Los Baños ng News 5 at live po tayo dito sa North Luzon Expressway. At sa mga oras na ito, 4:30, malakas ulit yung buhos ng ulan, ano? Pero sa aking likuran, kung nakikita ninyo, maluwag yung traffic flow, ano? Hindi kagaya kagabi kung saan 6 na oras stranded yung ating mga kababayan dahil doon sa may bahagi ng Paso de Blas Interchange, umabot hanggang dibdib yung tubig baha, kaya wala na, hindi na siya passable sa kahit anong uri ng sasakyan. Ayon sa pamunuan ng NLEX na nakausap natin, ano, maayos naman yung kanilang pumping stations, pero dahil sa dami ng tubig baha at dahil baha na rin sa paligid nitong NLEX, bumabalik din daw yung tubig na pinapump out nila. Dahil nga sa lalim ano, ng tubig doon sa Paso de Blas, umabot ng 6 na oras na stranded yung mga kababayan natin. 2 kilometro yung haba ng mga natrap na mga sasakyan sa may southbound, 4 na kilometro naman sa may northbound. At bagamat inaasahan na masama pa rin yung panahon ano, hanggang sa mga susunod na araw, ayon sa pamunuan ng NLEX, ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya, monitoring and pumping out ng water para hindi maulit yung nangyari kahapon. Bagamat inuulit lang natin, ano, hindi sira yung pumping stations ng NLEX. Talagang sobrang dami lang daw talaga ng tubig ulan kahapon, plus yung baha sa paligid na rin nitong expressway. Magbabalik ako. Nandito lang naman tayo, live tayo hanggang mamaya sa Una sa Lahat, hanggang sa Frontline Pilipinas. Ako po si Maeanne Los Baños. Magandang hapon mga kapatid.